Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jessie, 20 anyos, dalaga ug taga Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati ubos sa akong dunggan. Hasol na man gud kaayo kay sa gabal sa trabaho. Aron niyo hisabtan, sugdon ko atong nagtrabaho ko isip usa ka cashier sa usa ka tindahan. Ingon ini ang mga panghitabo.
Mo trabaho ka?
O ma, og nadawat na ko, ma.
Unsa man say trabaho nimo?
Cashier sa usa ka tindahan.
Aw maayo. Dili kaayo tantong bug-at trabaho ah. Apan kinahanglang mag-amping ka ana, kay basig masayop kag panukli og makatapal ka hinuon.
<laughs> Magyegyud ma uy. Lisod nga ma-short mi kay magtapal gid ko mi.
Aw oo, kamugi mo tapal ana. Kay gi-hire ka ana, makamao gyud kang muihap og kwarta.
Aw, <laughs> oh ma uy. Unsa gamit sa atong eskwelahan? <laughs> Makagunit na unya ko ani og daghang kwarta, ma. Pero dili lang ako. <laughs> I received 1,000, sir. Here's your change, sir. Please count before leaving. Thank you. <clears throat> Next. Kakapos sa di ang trabaho. Ah, uy, labi na busy. Sakit man akong liog. Sige, duko niya. Sige, panukli. Ah, 490 tanan, sir. Ah, I received 500 pesos, sir. Your change, sir. Thank you. Ah, wa may hubas-hubas ang mga customer. Ay, sakita na sa akong liog, ani.
Jesse.
Ma,
Uy, ngano ka uy? Nga sampiton ta kay niglingi nimo madam ang tanan nimong lawas.
Ay.
Naunsa ka?
Sakit kay akong liog, ma.
Ha? Mitiki ka imong liog?
Oh, marag ingon ana, stiff neck ba?
Uy, ngano man na?
Dugay na na.
Bag-o pa maoy. Sukad pagsugod na kog trabaho isip cashier. Kay wa pa man ni sa wa pa ko magtrabaho.
Uy, ngano gud na.
<clears throat> Tungod tingali ni kay magsige kog duko sa kaha samtang manukli ko maba.
Kay magsige sabday kag duko.
Ay kana laging mahadlok ta nga masayop tag sukli. Nya usahay busy mi. Dili na gyud ko kalingi-lingi. Naa na lang gyud ang akong mata sa kaha ba.
Uy, kun mauna nga may gipamati ka tungod anang trabaho ah, unda nga na uy, Jesse.
Ma,
Ha? Muundang ka? Kasayang, uy. Dagang ganin nangitag trabaho ron.
Murag dili naman ako kaya, Kevin oy. Labi na og busy kaayo. Nagpauli na ako sa amo, magsakit gyud akong liog ay. Tungod tingali kay wa ko'y lingi-lingi, sige pangaha ba. Mao na ni nitikig na ni akong liog.
Mao na diha. Garbusa mangud ka. Di mo lingi sa akong pagkapansin.
So,
Dingi po panagsan ako, uy. Aron dili ka mas niknik ba?
Ay, ahak oy, amaw man ka.
Bitaw eh. Ayaw lang undang gud. Kay wa na mi cashier nga gwapa.
Atik.
<laughs> Di ka na lang mo pahawa.
Di lang sa ma. Magwanta pa man sad. Sayang to akong trabaho. Kapoy sa tambay oy, kawa na unya ko'y trabaho. Niya wa sad ko'y kwarta.
Oh, ikaw. Pero murag may lain kong namatikdan nga hinungdan na ng pagsakit sa imong liog da.
Ha? Unsa man, ma?
Di ka na tungod na ng pagsige di mo gamit na ng imong cellphone.
Ha? Ngano gud na kaingon ka ana, ma?
Ay, nakadungog manggod kog balita nga makadaot na. Nya, tagdugay pa kay kang matug, magsige kag cellphone. Unya, idog pag yun nimo ng imong cellphone. Usahay, makit-an ko na nga naanas imong uluhan samtang matug ka. Makadaot pa ya kuno na.
Ha? Grabe sad gyud noon kumugamit og cellphone. Tagdugay makatuog kay daghan sa lagi tag makalingawan ining internet. O kasagaran, madug ko na lang gyud nako akong cellphone nga naka-on ang data. Kay mabutang ko raman ang cellphone kung sakit na gyud kaayo akong mata sa kaduka. Hangtod nga wa ko kagwanta. Kay magsige naman og suol sa trabaho ang sakit sa akong liog. Maong niundang na lang gyud ko. Og abtan sa dog pandemic, maong tambay na lang gyud ko sa amo. Unya. Kaboring sabday ining wa tay trabaho eh. So may akong kalingawan ani. Puol man sad sige Facebook. Kapoy kay sige tan-aw ng mga positive cases sa COVID kada adlaw nga nagkasaka ang figures. Ay. Ah, ngita ko laing kalingawan be.
Eh. Maasa ka?
Maghakot og tubig sa tabay. Pasigihon ra ba ta og panghunaw ron, manghugas. Unya, wa tay tubig.
Kuy ko ni mo hakot tubig, mabi.
Ay, wa na day magsakit ng liog mo.
Wa na masad mo suol nga nakapahuway na kog tarong, ma.
Ay nahala, tabangi kog hakot og tubig.
Ay, paita sa daning atong lugar, ma. Oy. Layo kayong tubig. Tungason pag yun.
Ay nalang pagsigig yaw-yaw diha, God. Aron mo abot na tasbay. Basa na baya kong nagsigig kiba ning akong balding gilokdo.
Mura ra bag ni sakit og balik akong liog, ma.
Unsa? Oy, katapusan ni natong hakot, oy.
Ay, oops. Ay, salamat. Naabot na gito sa ato, ma.
Bibi, bibi, kuno nasakit sa imong liog, be. Tan-awon nato, be.
Diri ma, oh. Kining dapita, oh. Oh, hala. May lusay na lagi, ma.
Unsa? Be, kuno.
Na, diri, oh, kini.
Uy, may lusay na tuod dapit sa ilawom sa imong dunggan, da. Ipatan-aw tang tambalan, oy, o manghihilot.
Oy, ugat man ang nalugpitan.
Ha? Ugat nga nalugpitan, nay?
Uy nya, madana ni moghilot ni Isko. Aron di na malugpitan ng ugat, ha?
Suwayan na to.
Nya, kumusta naman to imong lusay sa liog, Jesse?
Nawa na unta to paghuman og hilot, ma. Apan diyang nibalik ko hakot og tubig ganina. Nibalik man sad ang akong lusay, ma, oy.
Unsa?
Murag paminaw na ako. Basta mangusog kog trabaho. Mugawas sad ang akong lusay. Nya musakit sa baya akong uo. Dili ka ni goiter, ma.
Uy, way gwiter ilawom sa dunggan, oy. Kasagaran sa liog yun.
Unya, unsa man diay ni siya, ma? Kung dili man ni goiter, naglibog sad gyud ko kung unsa ni. Nga mugawas man sad siya umusuol kung makatrabaho kog bugat. Unya, hilig baya kog trabaho bisan unsa sa bahay. Sama nang manlaba, manghakot og tubig. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. May lusay nga nitubo sa ilawom sa akong dunggan. Tinuod ba nga ugat kini nga nalugpitan tungod sa sige nako og duko sa una og trabaho, diyang nagtrabaho ko isip usa ka cashier? Ikaduhang pangutana, sa sige basad nako ni og hakot og tubig matag adlaw, maong natubuan ko og lusay sa liog? Sa sige ko ka ning pangusog sa trabaho?
Ikatulong pangutana. Tagpila ka oras ko ang akong naw nga naara sa cellphone? Maong may ugat na nga nalugpitan sa akong liog. Ikaupat og katapusang pangutana. Usahay ini kagabi eh, kung makagamit ko og cellphone nga nakahigda ko. Kadugayan makatug ko. Madatugan ako akong cellphone. Niya usahay nasa akong uluhan nga dili ma-off ang data. Tungod ba sab kini sa radiation, mao mosakit ang katunga sa akong uo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jesse.
Ngayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Andiyan na sab ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo with my partner, Attorney Ellen Bathan. Kami mo tambag sa inyong mga problema ang punto medical, psychological, personal, emotional, behavioral, problema sa mga ginilang drugas o mga legal nga mga problema. Tungod lagi kay si attorney usa ka lawyer ug ako usa ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran rin kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri sa mong buhatan sa third floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Nigdakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never measure your progress using someone else roller or metrosan, ha? <laughs> Yawa, pre, pausla ra gud tanang imong metrosan kay akong sukdon og unsa na ba ako nahimo ning kinabuhi, ah, ha? You use your own metrosan. So, tanaw na to og unsa na may nahimo na to aning kalibutan na pinaagi sa paggamit sa atong kaugalingon nga metrosan. Ang atong magtatampo karong adlaw si JC, 20 years old, taga Cebu, punto medical. Iya kining gipadala sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page. Suba sa nabati na to gani sa drama na kini siya ay nang nagko nga mga inantalusay-lusay tubo diha sa iyang dunggan. Pangutana ni GC, may lusay nga nitubo sa ilawom sa akong dunggan. Tinuod ba nga ugat kini nga nalugpitan tungod sa sige nako og duko sa una og trabaho dihang nagtrabaho pa ko isip usa ka cashier? Well, daghan may mga causes ani mga dagko nga mga inunta lusay-lusay sa atong lawas, no? Pindi sa atong trabaho or pindi po sa imong body conditioning. Naa man gud tay mga lymph nodes all over the body. Itawag na siya Tawag anis binisaya kulani, murag kulani, no? So unsa may maka padako nga mass diha sa atong dunggan, ha, ang gitawag ni natong acoustic neuroma, mahimo ni siyang tumor kay ang kining tumor manggod, in general ha, kining tumor mahimo ni kung ang atong lawas mo make new cells faster than usual. Kaya sometimes ang karaan, ang tiguang na ug damage na nga cells, dili mo die off the way they should normally. So mo clump up ni siya, magsagol na ning old ug new cells, they will group together and they will form a tumor. Mo nang naanay mass diha. Kung naay mga hinungdan, naay mga hinungdan ug naatay mga signs and symptoms. Ay ako lang siguro i-mention ni mga signs and symptoms kung naatay problema diha sa dunggan other than impacted cerumen. Kaya sometimes namogoy mo gahi lang diha nga atuli nga di na to malimpyo permi regularly, mo nang mubara mo ra sa mass, no? Of course, it can cause kanang balance problem, no? Kini man kung atong vestibular area sa atong brain, mao man ni siya mo ingon ta mo balanse balanse na to, no? O, diha man ang problema kung naay tumor diha sa vestibular area nga na kay hearing loss o ma-imbalance ka, dili ka makakuan og tarong, kalakaw og tarong, murag kag hubog, no? Ang imong gait murag unsteady nga naa kay dizziness, ha? Dizziness in addition to dili ka makabalance. Uban diha na mga bleeding or discharges kung naay problema sa dunggan o pain and headache. Ito paro nga ang imong pagdungog dili kay klaro nya. Sometimes naay discoloration sa skin around the ear nya, swollen lymph nodes, no? Muswell ang iyong lymph nodes kay kini mo lymph node dako na siya ug na infection nearby maasa siya. So naay tinnitus, no? Murag magsiyok, magngiyaw diha ang dapita nya, weak ang imong facial muscles. Mao kanay expected kung naay problema sa dunggan, no? So manghinaot ko nga kasabot ka ni ani GC, no? Mas maayo gyud siguro muduol ka ni ara ka sa Cebu, muduol kag usa ka care nose throat specialist, no? Naa man tay mga ENT, sila mga kahimanan sa pagsuta, pagtan-aw diha sa imong dunggan ug unsa labay kahimtang gyud ni ana. Ikaduhang pangutana, sige basab nako ni og hakot og tubig matag adlaw, maong natubuan ko og lusay sa liog. Kasige ko kaha ning pangusog sa trabaho. Well, dili man siguro kay da dili raman ikaw may naay trabaho nga pakusog, no? Mga panday gani, mga farmers, pakusog man gihapon na. Pero naay usa sa mga hinungdan nganong naay excess growth o bukog dihang dapita sa imong dunggan kung ikaw repeatedly ma-expose sa usa ka bugnaw nga tubig, ha? Repeatedly ma-expose sa usa ka bugnaw nga tubig, maka problema ka diha, no? So pwede raman siguro kag mo underwater, pero ay lagi permanente, ha? Kay ang akong balikon, ang karaan nga mga cells ng dapita sa imong lunggan, dili siya matangtang as normally ang iyang kadugayon hangtod nga mag-aabot na sila sa bag-o nga mapurma nga mga cells na. So mura na sila magtapok, mo clamp together, mo na nga murag mass mo form na siya murag tumor dang dapita. So mao na ang explanation, ha, nganong naa may mutubo usahay sa lain-laing parte sa atong lawas. Ikatulong pangutana, sa sige ba sab kaha nako ning gamit og cellphone nga halos tagpila ka oras nga naa akong naong duol sa cellphone, maong may ugat ng nalugpitan sa akong liog? Anay mga explanation niya na nga naa kay history of radiation exposure. Ha? Ani, among balik-balik kay kini mga bata, dili gyud ni expose sa mga gadgets the first 2 years, ha? Dili gyud ta paduwaon kay gituhuan lagi nga naay inon ta mo emit og radiation kini nga atong mga gadgets. Pero napa may mga laing mga hinungdan. Kung ikaw na ay chronic ear infection, walang ka kay balo, ha? Na kay chronic ear infection or naa ba kay kanang bitong kanang lungagan para butag arios, pinching, ear pinching, or kining nako niyang duman kining inherited condition like neurofibromatosis, ha? Usa ni siya ka condition wherein maka-cause gyud nimo dihag discomfort ng dapita, or repeated, akong balikon, repeated exposure to cold water, ha? Repeated exposure to cold water. Sabi na may tawag na tong surfer's ear. Kaya mga scuba divers bitaw. So, mo na sila, naa na sila problema silang dunggan nga murag mo buto ang dunggan. Kasagaran sa mga deep sea diver, kanang mga kanang mo kuan mo sa buti tawag ana kanang mo utong ba, kanang dugay kayo sa ilawom. Kalimot ko sa term niya na. Mo na murag mubuto ng ilang eardrum, ilang kuan tungod sa sige ma-expose dito sa ilawom. Ang pressure dili na normal, no? Ug kini mga sige ka-expose sa mga second hand smoke, no? Wala lang nakahibalo, DC, no? I do not know kung ikaw manabako. Pero kanang ma-expose second hand smoke. Unsa man ning second hand smoke? Napagalit third hand smoke. Kining second hand smoke mao kini ang aso nga mahanggab nimo kung naa ka pirmi duol sa katawo nga nanabako ng side stream ba ug ang nayang binuga. Kanang third hand smoke, mao na kini siyang ang smoke nga upilit sa mga garments kung naay membros pamilya nga manabako, ha? Naa diha ang nicotine, tar, carbon monoxide, formalin, o kanang mga chemical substances nga makuha unya maka-damage ni sa imong lawas, including sa imong pangdungog, no? Ikaw pa katapusan nga pangutana, usahay inig gabi kung magamit kog cellphone nga makahigda, kadugayan makatulog ko. Madatugan ako akong cellphone, usahay naa sa akong uluhan nako nga dili ma-off ang data.
Tungod ba sab kaha ni ani sa radiation maong kalit ug katunga sa akong ulo? Sa akong nang giingon, kung naka-history o radiation exposure, dili gid siya advisable. So kung matulog na mo, palayo na i-off ng inyong mga gadget para nga dili problema, no? So double check kung naa ba ka na aning hair loss, hearing loss, skin discoloration, or swollen lymph nodes, tinnitus, o weak nga imong facial muscles, o na mga signs and symptoms. So makausa pa, go and see an ear, nose specialist dinhi sa Sugbo, kay naa man ka sa Sugbo, as soon as possible. Ha? As soon as possible. Naa ni mga tambal ani, remedyo ni ani og basin lang og impacted cerumen lang ning imong gimo, no? Yes, sa labing madaling panahon. Alright? So hinaot kadunan sa kami ng kutlong pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Ellen Bathan. Thank you very much for patronizing sa among mga programa sa RMN. Nagpabilin kamong numero unong istasyonan dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.